Ang Labubu ay isang collectible art toy mula sa isang Chinese artist na si Kasing Leung. Bagamat sikat ito sa mga mahilig sa laruan at art collectibles, may mga teorya na bumapalibot dito na nagbibigay ng kakaibang kulay at nakakatakot na kwento tungkol sa pinagmulan ng Labubu. Ang kakaibang anyo ng nilalang na ito na may malamonster na itsura ngunit cute na disenyo ay nagbibigay daan sa mga haka-haka at urban legends na konektado sa mas malalim na misteryo. Ang Labubu ay isang fictional creature na bahagi ng The Monster series ni Kasing Leung. Isa itong halimaw na may malaking bibig na laging nakangiti, matatalas na ngipin at masaya ngunit misteryosong ekspresyon. Sa kabila ng cute nitong itsura, maraming tagahanga at mga mananalaysay ng pop culture ang nagtatanong kung ano ang inspirasyon sa likod ng nilalang na ito. Dahil dito, lumitaw ang iba't ibang teorya na nag-uugat sa mga kwentong misteryo at kababalaghan. Isang teorya ang nagsasabing ang Labubu ay kumakatawan sa mga mental monsters o halimaw ng ating isipan. Ayon sa mga mananaliksik ng psikolohiya, ang mga nilalang tulad ng Labubu ay maaaring sumisimbolo ng takot, trauma o masamang alaala na pilit nating nginingitian o tinatago. Ang mga nakangiting bibig at matatalas na ngipin nito ay maaaring representasyon ng isang bagay na mukhang masaya ngunit nakakatakot sa malalim nitong kahulugan. Sa pananaw na ito, ang Labubu ay nagiging refleksyon ng mga nakatagong emosyon na pilit nating dinadala sa araw-araw. Isang masayang panlabas ngunit may nakatagong madilim na lihim sa loob. Ang ganitong konsepto ay nagbibigay ng mas nakakakilabot na dimensyon sa simpleng laruan na ito. Ayon sa ilang urban legends, ang Labubu ay base sa mga kwento ng mga halimaw mula sa sinaunang Chinese folklore. Isa sa mga sikat na kwento ay tungkol sa mga nilalang mula sa kabilang mundo na nagkukunwaring cute at hindi mapanganib upang makalapit sa mga tao. Ang kanilang layunin ay akitin ang mga inosente, lalo na ang mga bata, at kunin ang kanilang kaluluwa. Ang malahalimaw na anyo ng Labubu na tila masaya ngunit may nakakatakot na matatalas na ngipin ay nagbibigay ng koneksyon sa ganitong mga nilalang. Sa folklore, ang ngiti ng halimaw ay hindi tanda ng kabaitan, kundi isang paraan upang magtago ng tunay nilang masamang intensyon.
Isa pang teorya ang tumutukoy sa Labubu bilang bahagi ng mas malawak na kwento. Ito ay ang mga laruan na nagkakaroon ng buhay sa gabi. Ang konseptong ito ay konektado sa takot ng mga tao sa ideya na ang mga laruan ay maaaring maging masama. Bagamat tila hindi ito orihinal, ang mala-monster na disenyo ni Labubu ang nagdadala ng teoryang ito sa mas nakakatakot na antas. May kwento din na nagsasabing kung iiwan mo ang isang Labubu toy sa isang madilim na silid, maririnig mo itong kumikilos o tila humihinga. Ang ilan ay nagsasabi pa na naririnig nilang humahalakhak ito. Isang nakakatakot na halakhak na tila nagmula sa isang nilalang mula sa kabilang mundo. Isa pang nakakatakot na teorya ay ang ideya na ang Labubu ay produkto ng eksperimento ng isang baliw na siyentipiko. Sinasabi sa kwentong ito na ang Labubu ay bahagi ng isang eksperimento upang lumikha ng bagong uri ng nilalang na pinagsasamang cute at nakakakilabot. Subalit, ang eksperimento ay hindi naging matagumpay, kaya't ang Labubu ay naging isang halimaw na nabubuhay sa galit at pagkamuhi. Ang ngiti ng Labubu ay nagsisilbing maskara lamang upang itago ang tunay nitong galit. May mga haka-haka pa na ito ay may kakayahang kontrolin ang isipan ng mga taong tumitingin dito ng matagal. Ang kakaibang ekspresyon nito, lalo na ang masyadong matalim na ngiti, ay tila nagbabantang maging sanhi ng hindi mapaliwanag na pagkasira ng isip ng tao. May teorya rin na nagsasabing ang Labubu ay isang nilalang mula sa dream world o mundo ng panaginip. Sa panaginip, ang Labubu ay nagiging simbolo ng mga bagay na hindi kayang harapin sa totoong buhay. Ang kaniyang nakangiting anyo ay tila nagpapakita ng pagkukunwari, isang bagay na tila maganda ngunit nagtatago ng madilim na katotohanan. May mga kwento din ng mga tagahanga ng Labubu na nagsasabing napanaginipan nila ang nilalang na ito matapos lamang maglaro o tumingin sa laruan. Ang mga panaginip ay karaniwang nauuwi sa bangungot kung saan ang Labubu ay nagiging mas malaking halimaw na humahabol o nangaakit sa kanila sa loob ng kanilang subconscious.
Ang Labubu, bagamat isang laruan lamang, ay naging sentro ng iba't ibang teorya at misteryo dahil sa kakaibang disenyo nito. Sa unang tingin, ito ay cute at hindi mapanganib. Ngunit ang matalas nitong tingin at misteryosong ekspresyon ay nagbigay daan sa mga nakakatakot na interpretasyon. Ang mga teorya tungkol sa pinagmulan nito mula sa folklore, eksperimento, dream world at mental monsters ay nagbibigay ng mas malalim na dimensyon sa simpleng laruan na ito. Bagamat maaaring hindi totoo ang mga teoryang ito, pinapakita lamang kung paano ang sining ay maaaring magbigay inspirasyon sa imahinasyon at takot. Ang Labubu man ay nilalagyan ng mga kung ano-anong kaakibat na kababalaghan at istorya, as long as nagbibigay ito ng kasiyahan sa tao at nakakatulong sa mental health ng isang individual, ay walang masama sa pagkakaroon nito. Huwag lamang humantong sa sukdulan kung saan gagawin ang hindi dapat para lang makipagsabayan sa makabagong trend ng panahon. Kayo mga katriview, naniniwala ba kayo sa mga teoryang ito? At kung hindi, anong Labubu ang meron kayo sa bahay? Nais naming marinig ang inyong sagot sa comment section below. Hanggang sa muli mga katriview.